Sarap naman ng tulog ng baby kong yan. Ang tulog na yan. Ha? Tutulog na ba yung baby kong yan? Ha? Ano naman yan? Tutulog na yung baby yan. Tulog na yung baby yan. Tulog na yung baby yan. Ba't nandyan ka nak matutulog? Ha? Diyan ka matutulog? Ha? Diyan ikaw tulog? Ito, ano naman ikaw? Sus naman ang bunso. Ano naman ikaw? Lagi ka na lang <laughs> Lagi na nang si bunso. Papampam. Pampam yan. Anak, pampam ikaw. Pampam ba yung baby kong yan? Kuya Oreo ang inaano ko. Ikaw na naman ang lumapit. Pampam ka lagi, no? Tulog ka na doon. Pahiga ka na nga doon sa taas. Hinga ka na naman. Kuya Oreo ang pinapampam ko. Naku, Kuya Oreo, ano ba naman yan? Lubad na. Lubad na ang Kuya Oreo ko. Ka na. Halika. Halika. Oh, barang ka naman dyan sa damit mong yan. Ha? Anong ginawa mo naman klaseng... Nag-ikot-ikot ka ba? Ha? Nag-ikot-ikot. Hindi mo naman ito isang to. Oh, pagkatapos magpapampam, humiga na. Antok na yarn. Tulog na yan. Ha? Antok na yarn. Antok na. Sus, nagpapampam talaga. Oh, patwitams. Kuya Oreo, oh, sarap na ng... Higa. Sleep na kayo. Gabi na eh. Mamaya na naman, gising na naman kayo. Bunso. Ano yung bunso? Anong ginagawa ng bunsong yan? Bunso, ano yan? Anong ginagawa mo dyan? Bunsoy. Pampam na. Kala ko tulog na. Tahimik kayo. Ha? Sleep na? Bunso, ano yan? Jesus. Pam, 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 pam na yan, oh. Sarap na sarap ka naman, oh, Kuya Oreo, ah. Sarap na sarap naman yung Kuya Oreo yan, ah. Sarap na sarap yung Kuya Oreo kong yan, ah. Sleep na ikaw. Antok na ba ikaw, nak? Ha? Antok na ba yan, anak kong yan? Ha? Pampam naman yun, oh. Bata doon, pampam, oh. Tulog na, ha? Tulog na kayo. Gabi na, ha? Bukas na uli, ha? Bukas na uli, nanakay. Ang nana kong yun, oh. Sus. Naantok na talaga yan. Uy, naku naman. Naku, naku, naku naman ang baby ko. Baby ba yan? Kuya ka na eh, di ba? Baby ka ba? Kuya ka, di ba?
Sarap-sarap tulog yan eh. Ay, bunso, ano yan? So, ano gagawa mo? Ha?